Ayan, isa na naman pong magandang araw, ano, ng araw ng linggo. At nandito po tayo sa isang kaibigan na may mga tinatangil na gamit na pambihira. Puong Galaw Santo Niño na karaniwan nga po ay likas na mainam sa paglalakbay. At ito po, susi. Ano, bali pamilyar na po ang lahat dito sa sinaunang susi. Buo. Ayan, kalimitan na pangkalahatang gamit din. Pampaswerte. Meron din po siyang tinatangan na berhen. Ano. Ayan. Kalimitan nakikita ko ito sa mga manlalakbay. At ito po yung pinakang interesting dito, ano, yung Dignum Goma na talaga hong malambot. Pero kahoy po yan. Malambot nga lang siya. Ayan. Napakagandang gamit sa kabal. Ano, pandepensa po kasi yung uh, tinata tinataglay niyan. At meron din po siyang suso na kabilaan ng tulis. Ayan. Susong kabilaan yung tulis. Nakalimitan nga sinasabi na lihis bala daw. At syempre ito po yung liso ng labong na mainam po sa pampaswerte. Ika nga ng mga sinaunang antingero nung unang siglo. Ayan po, napakagandang gamit niya. Talagang masasabi natin na original talaga yung tinatangan niya na Dignum Goma. Ano? Ayan. Malalaman nyo po ang original niyan kung talagang pag sinunog nyo ay amoy goma. Pero meron din pong ganyan na Dignum goma daw, pero rubber tree pala. Ano po, meron nun. Meron po nun. <clears throat> Ayan, nandito po ako sa isang kaibigan, ano, si Bro Rico. Yan. Ang mga gamit niya po ay talagang matitibay, ano, tsaka mga kasa niya talaga, mahilig siyang mag-combination ng mga gamit tulad po nito, mga bao na walang mata, ano. Ayan po yung mga gamit niya, may mga bracelet dito na gumamela selis na nilagyan niya po ng bato omo, ano. Ayan. Ito din, may kasa din siya. May mutya pa ng palay sa gitna, ano, bao. Ayan, gumamela selis. Siyempre hindi po mawawala yung mga bao na walang mata, yung kalimitan. At ito, isang mata, isang bibig. Tres pico po, nagawa din sa bao. Ano, na ang ginamit niya po na panlagay sa gilid ay libon ng kawayan. Ayan po. Ang dami nito. Isang bugkos. Pitong arkanghel po nayari sa dignum. Siyempre ito yung gustong gusto ko dyan, no. Kita nyo ganyan. Santo Ninyong pangaltar. Meron din siyang banaog. Yan. Banaog na itim at saka bagakay. Pang bracelet, ano. Malakas na pangontra po sa mga usog, mga barang kulam. Bagakay, Rodrasca seeds, gumamela selis. Dami, oo. Ito, gumawa din siya nito, ano, pan-display. Pero yun po ay hindi basta pan-display lang kasi yung ginamit niya dito, baong walang mata, ano. Tapos yung tangkay, ang ginamit niya naman, libo ng kawayan o bagakay sa katawagan ng iba. Ito maliliit, bali nakakarga po dito mga orasyon, ano. Orasyon yung nilagay niya. At ito naman po yung original na bungang alog. Ito po yung original, ano, kasi ito po yung tinatawag na nganga o bunga sa katawagan ng iba sa probinsya. Yan.
Ito naman no, yung Corazon de Jesus at Umong Bulik. Ayan. Umong Bulik ko, pinakamalakas na uri ng umo. Ayan. Kita nyo yung combination, ano, ah, nyug na walang mata, tapos nilagyan niya ng bagakay na cross. Kargadong loob. Umong itim, umong puti, at saka Corazon de Jesus. Tas bao na may sangkap sa loob at dignum. Ano, kompleto, nandito na lahat oh. Isang bagsakan. Pagkukwintasin lahat yan ay tunay na.
Matindi ang kasa niya.
<coughs> Ayo.
Kasak niya isa. Tapos yung kompleto ang loob niya.
May mga himag din po siya. Yan, himag. Kargado ng mga sangkap. Ayun o. At ito naman, puro mata ho yan.
Puro mata yan.
Wala akong bibig, puro mata. Ito yung himag. Nakaho yan. Ayan, marami pong salamat at pa-share na lang po ng video. Ano, shout out po sa lahat. God bless. Ito po si Bro Rico at yan nga, pwede kayong mag-P M sa akin.